So nagpakain ako, nagkuha ako ng pagkain ng kambing natin mga idol. Kulang mga kambing natin. Me! Si kawawa mga hayop ngayon mga idol. Kailangan talaga kukunan natin ng mga fresh na mga damo tulad ng mga dahon ng kahoy kasi yung mga damo ngayon ay talagang natutuyo na. Wala na masyadong makakain ng hayop natin. Me! Me! Kulang isa ang kambing natin. Malalaki na idol no. Madalang buwan pa lang ito mga idol, pero malaki na yung anak niya. Yun po. Yun, Enero, Pebrero, March, April. Lakas kumain ng mga biyatilis. Oh. Yung mga sakati ng kambing. Me! You know. Inahin na isang tinali ko. Ang apat ay walang tali yun. Tsaka ang isa lang inahin niyang talaga nakatali. Tsaka kawawa ang inahin kasi wala, hindi siya nakagala-gala kasi nakatali siya. Kailangan talaga alalayan nating pagkain ang mga kumpay or sakati ng iba't ibang mga damo tulad ng mga ipil-ipil, biyatilis, lubi-lubi, dahon ng saging, talisay, mga dahon ng talisay. Yun ang paiba-iba o iba't ibang mga klase ng mga dahon ang kailangan nila mga idol para sila kumain. Yan ang inahin isa. Oh. Isang inahin ng itim na yan. So nabalda po yun mga idol. Kailang sa awa ng ating Panginoon, binigyan siya ng second chance sa buhay niya. So nakatayo siya. Siguro nabinat to kasi bagong pinanganak, pinalo yata. You know. Medyo hindi naman siya naepektuhan yung katawan niya. Maganda naman ang katawan niya. Yun ang itim na yan, oh. Yung anak ng brown. Yung nag-aaway pang dalawa na yung ina yan. Yung itim na yan, dalawa pang anak. Ito yung anak ng isa idol. Yun. Me!
Gandang katawan na idol ng isa, oh. 3 buwan na to. Simula pag-anak. 3 buwan na to simula pag-anak, oh. 3 buwan simula pag-anak. Yun. Siaw kay na idol, oh. Kandinga. Siaw kay na kandinga, idol. Mi. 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 Mi, ang laki. Mimi namin. Yun. Mga idol, magandang umaga sa inyo lahat. Lalo na sa mga farmer ng ating kambing dyan. How are you? Alagaan yung mga hayop niyo dyan kasi wala nang damo talaga. Parang natutuyo na lahat ang ating mga damo nga para sa hayop. So kailangan talaga alalayan nyo sa pagsakate, mga idol, mga ka-farm. Kasi kapag hindi nyo alagaan yung hayop ay talagang pumapayat na pumapayat, lalo na sa pag inom ng tubig nila. Alagaan nyo talaga. Bigyan nyo lagi ng tubig ang iyong mga inuman at saka alagaan nyo pagsakate o pagpakain ng mga dahon-dahon or mga fresh nga mga damo, kasi ngayon mga damo ngayon ay tuyong-tuyo na. Yun, mga idol. So kailangan talaga kapag tayo may hayop ay alagaan ng mabuti para tayo ay hindi masira yung produkto natin ng hayop. So thank you very much and God bless you, mga idol.